Ah, grabe naman.
Oo.
Dalawa lang
Panahon din yun. Ayan ang kilo yun dun. Meron po ako nakita ng isang buong balimbing. Ayan po, at kami po'y inaabangan na po namin sila Tito Ninyo at sakto po'y nandito na po sila. Ayan po tatlong ilaw ay sila Junjun, Tito Ninyo at Tito Deo po iyan. Paparating. At ayan na po si Tito Ninyo.
Bakit nasumubsob pa yun ay?
Tag-isa na. Dito muna ako, Junjun.
Okay na.
Ayan po. <laughs> Baka eh, dito ako, Manong.
Ano to?
Ito po yung huli ni Tito Deo. Dami din. Oo.
Nakatawa na rin.
Ito.
Ito tasa. Moy.
Yo. Ano? Ano dito?
Kay Juju naman.
Sure. Kaya kumawa. Yeah. Sipag.
Kasama ko si ano, Kajomong.
Kajomong.
Ano siya?
Kasama mo?
Oo.
Saan? Ah, grabe naman.
Oo. Dalawa lang kami.
Yung po nahuli ni Junjun.
Ay, hey, boss.
Yung mga po, may dorado si Junjun oh.
Oo.
Ah, may dorado oh. Medyo malaki-laki oh. Ayun.
Ah, sa'yo.
Yan sa akin.
Pain.
Pamain ba?
O, John, tingin John.
Ah, sige.
O, John, tingin John.
Puset ko, ano na piraso.
John, tingin John ah.
Oo.
Sumanggaan kami ah. Manggaan lang.
Manggaan lang. May palalagyan ka doon, Kuya?
Meron dalawang timba. Kasi ito medyo malaki.
Kunin mo kami para dire-diretso na tayo doon.
Buti ta nabagayan sa pain. Ka ano kahit unti.
Oo.
Di mamili ang
May malaking pusit din eh.
Ikaw daw ulam mo.
Di na, wala kayong huli ito. Kilo mo.
<laughs> Ay, ewan ko kung ilang piraso tong pusit na to. 6 ng piraso na. <laughs> Alit ya. Dorado.
May dorado.
Dorado ulit.
Oo, dalawa.
Ay, hindi. Para sa unti.
May iliw ko bang konti dyan, John?
Oo.
Padala mo na din yan.
2. 4.
Mm.
<laughs> 6. Oh. Sakto talaga ah.
Ano?
7. Kabit yan. Sayang tong lamig. Kunin natin yung lamig.
Mga lipay, wala kayo nakita mga lipay?
Wala nga to.
Wala yata na.
Nasub na no. Matabi lang talaga yung lipay.
Nasub na nila, oh.
Wala man lang kaming nakitang ano, bangka dito sa ano, laot.
The next day.
Ayan po, at ito po yung mga nahuli nila Tito at saka nila Junjun kagabi. Pinagsama-sama na yan, John. Ito po. Tsaka ito po yung huli ni Tito Deo, nakabukod po sa plastic.
Yan, nakabukod na. Yan. Wala na. Wala na sa kanila.
Ayan ho.
Yung kay Tito Dio, ito lang kay Tito Inyo.
Ah, yung sa'yo lang dadalhin mo?
Oo.
Ah, yung kala Tito ninyo. Dito kala Ah, kala ko is
Ayan. Dito sa kanila nagde-deliver. Nakabukod ng buyer.
nakabukod ng buyer pala. Sasamahan ko po si Junjun na i-deliver po yung kanyang isda sa kanyang buyer para maibenta na po. Ayan ho. At dito naman po ay yung buyer nila Tito ninyo. Tito Lapad.
Ipinakilo na rin po ni Junjun yung kanyang isda. Ayan po. Ilang kilo yun, Jun?
6-1.
6-1. Ito po. Ito ba yun, Jun, no?
Bangus to. Hindi, maliliit sa akin.
Ah.
Malaki.
<laughs> Ngayon po naman ay kami ni Junjun ay pupunta sa bayan.
Oo.
At titignan po namin yung Google AdSense niya kung dumating na. Ano yun?
Sana nandun na.
Sana nandun na.
<laughs>
<laughs> Ngayon naman po dito ay ako'y nagtitingin kung meron pong bunga dito yung balimbing. Ito po yung balimbing po tawag sa amin. Star fruit po yata sa English. <laughs> Kaso parang walang bunga. Ito po pala puno na to ay matagal na. Simula po nung bata po ako ay may nakatayo na po itong puno na ito. Yung maliit. Kasi masarap matataas yung bunga. Meron po ako nakitang isang bungang balimbing. Mga kamistikman. Balimbingeng. Dito po may mga tanim din, mga gulay. Kaya po pala nilinisan ng gandulo. Ako po muna nagtitingin po dito sa tabi kung meron pong buknos. Yung pong buknos ay hito. Dalag. Kaso parang wala naman dito. Minsan po ay marami pong dalag dito.
Parang wala makikita ah. Try ko nga dito ah. Daming kuhol. Ni Miko ay bibili ng tubig at di po nag-deliver po yung nagtutubig po sa amin.
Tagal na din nagdi-deliver.
Mag-iisang linggo na po palang di nagde-deliver yung nagtutubig. Dito po kami bumili ni Miko ng tubig.
Dito naman po ay parang buong araw pong di umulan. Parang di umulan buong araw, no? Si Tita Sunny po dito ay nagsasampay na.
Hello po.
<laughs>
Ay, hapon na nag, ano, laba. Titigil lang ng ulan. Tulo pa.
Sila Tito Ninyo po pala at sila Junjun ay lumaot po ulit. Kaya tahimik po dito sa bahay.
Walang mga tito.
<laughs> Wala pong mga tito. Ako'y nabuknos na eh, wala akong nahuli.
<laughs>
<laughs> Pero nakaraan ay may mga nahuli sila dyan na buknos na dalag.
Mayroon daw sila, ano, anak yang.
Sayang at ay dati pa naman ay marami akong nakitang ganun na nakaisang balde ako. Ako'y nagsubukan kanina na magtingin ulit, wala akong nakita. Parang nakita na yata nila at nagtatanim sila.
<laughs> Naunahan ka lang nilang, ano, ng huli.
Una-unahan lang pala.